Hello, what's up? Magandang hapon po sa inyong lahat dyan, mga ka-chef ko. So, ang gagawin ko ngayon, mga ka-chef ko, is magtutupi po ako ng dahon. Dahil po ang naka-assign dito is absent. Kaya kung sino na lang yung gusto ang magtupi ng dahon, kung sino yung willing, kaya ako medyo di pa busy, mamaya pa ang order. Kaya magtutupi muna ako ng dahon habang wala pang order. So ipapakita ko sa inyo, mga ka-chef ko, ang dahon. Ito po yung dahon saging. Ayan. Na putol-putol ko na siya sa tamang sukat. Ayan. Marami po ito siya. Hanggang ilalim siya. Ayan. So ipapakita ko sa inyo, mga ka-chef ko, kung paano tupiin itong dahon para ito sa ginagamit namin sa iba't ibang klaseng pansit. Pansit bihon binalot. Ayan, mga sa binalot ko ito ginagamit. Bihon, gisado, miki bihon, kanton, palabon, palabok, sotanghon. Ayan. Ito po yung ginagamit namin pambalot is dahon ng saging. Tapos yung palabas niya is Manila pepper. Ganito din. Ayan. So ipapakita ko sa inyo mamaya. So umpisahan ko na, mga ka-chef ko, kung paano tupiin. Ipapakita ko sa inyo. So ito. Ayan. So ito po yung dahon, mga ka-chef ko. Ayan. So kailangan malinis po ang ating basahan. Ayan. Saka pupunasan po natin ito. Loob at labas. Ganyan. Pagkatapos po natin, malinis na yung dahon. Ayan, tutupiin ko na. Ang ganito lang. Ayan. Tapos, ganito lang, mga ka-chef ko. So, wala siyang sira. Maganda siya kasi pag may mga butas-butas, ginagamitan po namin ng scotch tape para hindi masayang kasi mahal ang dahon dito. Binibili po ito siya ng 120, isang bundle siya. Ayan, di katulad sa probinsya, hiningi lang to. So, ito na, mga ka-chef ko, ayan, ang forma ng dahon. Parehas lang sila ng Manila pepper. So, ipapasok dito yung dahon. Ayan. Para pag naglagay ng pansit, hindi siya masira or mabubutas yung papel at saka yung dahon. Ayan. So, ito ang mga ka-chef ko. Ito po nilalagay ang pansit sa loob. Saka tutupiin. So, ipapakita ko sa inyo, mga ka-chef ko, kung paano ito tupiin. So, dali lang mga. So, ito na, mga ka-chef ko. So, pag may pansit na ito, ilalagay itong pansit. Tapos ipapatong lang dito. Ayan. So, ang pagtupi nito, ayan, ganun lang.
Ganun na siya. Tapos tutupin dito. Tutupin din dito at ang last na tupi is ganito. Ilalak siya. Ipapasok to sa loob para hindi siya masira. So ganito na ang kalabasan. Ayan mga ka-chef ko. Wala pang laman to. Ayun o. Ayan. Ganito po yung binalot namin na pansit. Ayan. So hanggang dito na lang mga ka-chef ko. At sana nagustuhan nyo ang video na ginawa ko. Una po sa lahat, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nag-support, sa mga nag-react at mga nag-comment, sa mga nag-share ng aking mga video. Sana suportahan nyo pa ako mga chef ko hanggang dulo. Ayan, at maraming salamat sa mga bago kong followers. Ayan, naka 1,500 na tayo mga ka-chef ko. Kahit unti-unti lang, umuusad ang aking mga followers. So, ayun lang mga ka-chef ko. Maraming salamat po sa inyong lahat at mag-ingat sa iyo kung saan man kayo naroon. God bless you all. Bye-bye.